December 22, 2017, araw to ng Biyernes, isang former na Navy SEAL na dating pinakamahusay nga sa kanilang squad, yung nabulilyaso dahil nga sa ginawa niyang panluloob sa limang mga bangko sa loob lang ng isang buwan. And take note, ginawa niya to ng mag-isa lang. Dalawang beses niya nga ring nilooban yung isa sa mga bangko doon. Talagang napakatapang naman, di ba?
This is actually the second time someone has robbed this bank in less than a month, and each time the robber has made an escape.
Kaya nga alam nyo, yung mga otoridad dito ay talagang napakamot ulo sila. Akala kasi nila may mga highly skilled syndicate nga na umaatake sa bawat bangko. Well, tama naman sila dun sa sinabi nilang highly skilled ito, pero hindi nga ito sindikato o grupo. It's just a one man, pero pang one man team nga yung galawan. Taong 1982, isang mangingisda nga ang na-enlist sa 6-month-long Navy SEAL Selection Course Basic Underwater Demolition SEAL Training o yung tinatawag nilang BUDS. Siya nga itong si Thomas Mixon. Alam niyo, marami ngayong nagsasabi na ang selection course na ito nga ang isa nga sa pinakamahirap talaga sa buong mundo. Sa dami nga kasi at hirap ng mga pagdadaanan mo sa training dito, isa lang kada apat nga na aplikante nila yung pumapasa. And take note, syempre lahat ng nag-a-apply dyan, tingin nila ay talagang kayang-kaya nila. Itong si Mixon nga yung isa sa mga pinakamahusay sa kanyang batch. Nakapasa siya at na-assign sa SEAL Team 5. And under SEAL Team 5, tatlong beses nga siyang na-deploy doon sa Delta Platoon, kung saan nga dumaan na naman siya sa maraming trainings and operations gaya na lamang nga ng long-range land navigation, ng hostage rescue training at syempre ng close quarter combat na isa nga sa mga pinaka-effective na combat style sa mundo. And then comes 1990. Matapos nga yung 4 na taon niya sa SEAL Team 5, napili ngayon itong si Mixon para nga maging member siya ng highly skilled small operational team. Ito ngayon tinatawag nilang Red Cell.
Alam nyo, itong Red Cell na ito, yung grupo na naaatasan niyang manloob ng mga military bases at tumutumba sa talagang mga highly classified targets, kumbaga. At lahat yan, syempre, mga pawang napakadelikado. Kaya nga talagang hindi nakapagtataka na lahat ng member nitong Red Cell group na ito ay kumbaga yung mga best people sa Navy SEALs. Yun nga lang, hindi nga umabot ng isang taon itong si Mixon bilang Red Cell member kasi inoferan siya ng mas malaking pera. Inoferan siya noon ng maraming mga VIPs para nga maging private executive security nila dahil nga syempre sa kanyang pambihirang skill. And syempre, sino ba namang tatanggi di ba sa pera? Pera na yan eh. Kaya ang naging kliyente niya noon, syempre yung highest bidder, wala ang iba kundi ang Royal Saudi family. And that time, saktong-sakto dahil 90s ito, nasa mainit na posisyon ang Saudi against Iraq dahil nga sa annexation ng Iraq noon sa Kuwait, if you remember that. Nung makaipon na nga ng pera itong si Mixon, umalis din naman siya sa Saudi at bumalik na nga sa US, specifically in Austin, Texas, para nga syempre lumagay na nga sa tahimik. Syempre, may pera ka na, diba? E di i-enjoyin mo na yan. Dahil maiksi lang naman yung buhay, why still risk yourself and play with death itself, sabi nga nila. Nag-aral siya noon at nagtayo pa nga ng kanyang fitness training na business na talagang sumikat dahil nga sa background niya. Isa nga siya noon sa naging mga pinakasikat na fitness trainer doon sa area nila and he was even featured on magazines. Pero ito, nakapagtataka, years after, December of 2017, fast forward, lalo pang sumikat yung pangalan niya. Pero hindi nga dahil sa kanyang mga businesses o ano, sumikat siya dahil sa ginawa niyang krimen. Yung dating ang sinasabing isa sa pinakamagaling na mga Navy SEAL, na-involve ngayon sa panluloob nga sa hindi lang isa, dalawa o tatlo, kundi nga limang mga bangko sa loob lang ng isang buwan. Kumbaga kung titignan natin sa character development niya, he came from the top all the way down to the bottom. Change for the worst in short. And kung babalikan nga natin yung background and training niya, ay talagang syempre kayang-kaya niyang gawin ito. Remember, he's one of the best Navy SEALs of his time. Pero syempre, ano nga bang nangyari, diba? Paano siya humantong sa ganitong gawain? Anong nakain at naisip niya?
December 22, 2017, ito na, alauna ng hapon, pinasok ni Mixon ang pinakaunang bangko niya. Sa kuhang ito nga ng CCTV, tignan niyong mabuti, makikitang nakasuot lang siya ng itim na sombrero. Well, wala man lang cover nga sa mukha kasi hindi pa uso yung face mask dyan. Mabilis niyang tinutukan nga at tinakot yung teller. Nakuha niya nga mula sa bangkong ito ang $3,000 o around 160,000. Mabilis naman na na-report nga itong nangyari dito at nagsimula agad yung investigasyon. And of course, dahil nakunan siya ng CCTV at malinaw na na-describe ng bank teller yung kanyang itsura, naging wanted siya pero hindi pa nga tukoy yung pangalan niya dito. And then, fast forward 2 weeks later, so maniwala kayo o hindi, on January 5, 2018, muling pinasok nitong si Mixon itong parehas na bangkong ito. Di ba? Kung normal na kawatan ka, eh hindi, hindi mo to gagawin kasi nga napakalaki ng tsansa na baka mahuli ka na dahil kakapasok mo lang, ipapasukin mo ulit. Eh abay masakit yan. Syempre, naka-red alert pala kumbaga. Pero ginawa niya to, like is looking for a challenge. Pinasok niya muli yung bangko bandang alas 12 naman ng tanghali ngayon. Well, parehong teller din yung nakaharap niya. Sa CCTV nga na ito ay makita natin na nakahood na siya this time. And this time, mas malaki na nga rin yung nakulimbat niya dito. Mahigit $8,000 sa cash o higit 400,000 pesos nga dito sa atin sa Pilipinas. Alam niyo nung pinag-aralan syempre ng mga otoridad yung kuhang ito nga ng CCTV, eh nagulat sila kasi nga parehong tao yung nanloob sa bangkong ito. Ang naging labas tuloy ay parang nanghahamon talaga siya ng gulo. Eh dito ngayon na-realize nila na hindi basta-basta nga criminal to.
Robberies in the last 8 hours, including one that was also robbed less than a week ago. Just after 9 this morning, police say a man walked into the Prosperity Bank. Authorities say he showed a handgun, got cash, and ran south on Balcones. Is the same description as this man. Police say he robbed that same bank last week and ran in the same direction.
And well, tama nga sila dahil nasundan na naman ito noong February 1, 2018, bandang 1:15 ng tanghali. Isang bangko na naman ang nilooban at natangay niya nga mula sa kanila ang mahigit $11,000 o higit 600,000 pesos dito sa atin. Kung titignan mo yung trend, eh palaki ng palaki yung nakukuha niya. Walang CCTV nga na nakakuha dito pero yung description ng teller doon sa nanloob ay tumutugma nga muli sa description ng suspect sa naunang dalawang kaso ng panloloob sa bangko. At this moment, talagang frustrated na yung mga otoridad dahil ang labas talaga nito sa kanila ay inutil sila dahil hindi pa rin nila mahuli at matukoy yung suspect na umiikot sa kanilang lugar at nambibiktima nga ng mga bangko.
And well, 6 days later, alas 9 naman ng umaga, bumalik again si Dixon sa parehong bangkong ito for his follow-up operation. And tulad nga ng ginawa niya sa unang bangko, suot ang parehong damit at bitbit syempre yung kanyang parehong armas, ay pinasok niyang muli itong bangkong to. Pero this time, ang nakakuha niya lang ay $2,000 mahigit. Ewan ko kung ako lang ba, pero can you imagine the real frustration of the police officers here? Sobrang taas na talaga ng pressure sa kanila this time kasi nga dapat mahuli na nila itong iisang taong ito na malinaw na wala na ngang takot at respeto sa kanila at marahil tinatawanan na lang sila noon. Well, isipin nyo, binabalik-balikan niya lang yung mga bangko na ninanakawan niya. Parang wala lang kahit pa nga syempre may mga security guards ito. Well, napapasok niya pa rin na parang wala ngang kahirap-hirap. It's either nananadya siya dito, nangiinis, o talagang tactics niya to kasi nga 'di ba? Sino ba namang mag-aakala na nanakawan ng isang kawatan ang magkakasunod na parehong bangko? And then, for the final time, February 26, bandang alas 9 rin ng umaga, pinasok ni Mixon ang isang mas malaking bangko ngayon, mas bigatin. Same tactic, and in 5 minutes, ayun, lumabas siya sa bangko dala nga ang $43,698 o mahigit 2.5 million pesos. At syempre, ito yung pinakamalaki sa lahat. Pero dito, nautakan siya ngayon ng mga otoridad at nung teller dahil kasama nung pera na nilagay doon nga sa bag niya na kanyang inaabot para paglagyan ng pera ay dalawang maliliit pala na mga tracking devices. Dahil kasi nga, paulit-ulit na lang yung kaso ng panloloob sa mga bangko kaya nagka-ideya ngayon yung mga otoridad na magbigay sila ng maliliit na tracker para doon sa mga bangko para kung sakaling pasukin sila ay isasama nila ito nga sa pera na ibibigay sa kanila, di ba? Napakahusay. And this way, natuntun nga nila itong suspect na ito. Mabilis nga ang naging aksyon dito ngayon ng mga otoridad. Gumamit sila ng helicopter talaga. Sinundan nila yung location ng tracker. And well, pagdating nga nila doon sa location, naaktuhan nila itong si Mixon na palabas na rin ng kanyang bahay. Nagsunod-sunod na nga rin dumating yung mga police cars and in a few minutes lang, napaliligiran na nila si Mixon. Wala na nga siyang nagawa dito, syempre kundi sumama sa kanila. Sa wakas, nahuli na nga rin nila itong marahil pinakamailap at matapang na suspect na nakaharap nila. Na-recover nga noon sa kanyang pickup ang nasa 34,000 na halaga ng mga nakaw na salapi. Siyempre, ginamit ito bilang ebidensya laban sa kanya. Nahanap din sa loob ng kanyang bahay noon ang ilan nga sa mga damit at gamit na tugma nga doon sa suot ng suspect base nga sa mga kuha ng mga CCTV mula nga sa sombrero, sa boots, sa jacket, dun sa bag na gamit niya at syempre yung kanyang armas. And by April 17, 2019, more than a year matapos nga yung mahaba-habang investigasyon para dito, eh umamin na nga rin itong si Mixon para sa kanyang ginawa. At dahil dito sa ginawa niyang pag-amin, bumaba yung kanyang parusa. Nasentensyahan siya ng 8 taon lang na pagkakakulong at syempre, may karagdagan pa nga yan. Ayun, nakita natin, pag nakalaya na siya ay additional 5 years na under supervision pa nga siya dahil syempre, delikado pa rin siya. Well, hanggang ngayon nga ay ayaw pa rin sabihin ni Mixon, ayaw niyang ibulgar yung motibo niya, bakit niya ngayon ginawa, di ba? Imagine, matapos yung lahat ng hirap at serbisyong ginawa niya para sa bayan nila, yung reputasyong nabuo niya, eh bakit bigla niya na lang itong sisirain? Mayaman na rin naman siya noon kung titignan at hindi niya kailangan kung iisipin mo itong mga nakaw na pera niya. Kaya bakit niya nga yun gagawin? Posible kayang he's looking for a challenge or what? Baka nagkasakit to sa utak. Well, kayo naman, ano sa tingin niyo yung rason niya bakit niya nga ito ginawa? And well, with that again, ay tatapusin ko na itong ating kwentuhan. Muli ay nagpapasalamat ako ng marami sa lahat ng nakasama natin sa ating mga videos. Thank you so much po. At muli ay ako nga po ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching. See you next time. Goodbye.